Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Yamang napakinggan natin ng maigi ang mga pagbasa para sa linggong ito, mapapansin nyo na may isang salita na maraming beses nabanggit sa mga pagbasa. At ang salitang iyon ay walang iba kung hindi ang salitang manatili. Bakit nga ba? Dahil kung tutuusin sa linggong ito, inaanyayahan tayo ng Panginoon na manatili sa Kanya. Dahil kung babalikan natin ang kasaysayan ng kaligtasan, ang Diyos mismo ay ninais na manatili sa Kanyang bayan. Balikan lamang natin ang kasaysayan. Sa lumang tipan, ang Diyos Ama, matapos likhain at nagkasala ang ating mga magulang, hindi niya sila pinabayaan. Patuloy niya silang ginagabayan, tanda ng kanyang pananatili. At naramdaman iyon ng bayan ng Israel nang sinugo niya ang mga patriarka, nang sinugo niya ang mga propeta, nang sinugo niya ang mga hukom. Naroon ang Diyos sa kanilang piling. Isang patunay diyan, habang ang mga Hudyo ay nasa Ehipto bilang alipin, o di naman kaya nang sila ay naitatapon sa Babylonia, ang Diyos hindi sila pinabayaan. Pinabalik at pinabalik sila at habang naglalakbay, ginagabayan, tanda ng kanyang pananatili o pamamalagi sa kanyang bayang hinirang. At naging lubos ang pamamal- pananatili ng Diyos nang mismong sinugo ng Diyos Ama ang kanyang anak na si Jesucristo. Ang pagsilang ni Jesus hanggang sa kanyang pag-akyat sa langit, muli palatandaan sa banal na tipan na ang Diyos ninais na manatili sa atin. Ika nga, nang binigay ang pangalan ni Jesus bilang Emmanuel, anong sabi sa atin? Anong kahulugan ng Emmanuel? God with us, ang Diyos na nasa atin. Tanda ng kanyang pananatili sa kanyang bayan. At nang matapos nga ang misyon ni Jesus, umakyat sa sa langit, ang Diyos muli nanatili sa atin, at ito ang Diyos Espiritu Santo hanggang sa panahon ngayon, nananatili ang Diyos.
At mismong si Jesus, upang matiyak ang pananatili sa atin, bagaman siya umakyat sa langit, katawan at kaluluwa, ang kanyang banal na presensya nasa piling natin dahil itinatag niya ang sakramento ng Eukaristiya na kung saan sa ordinaryong tinapay na iyan, si Jesus ang kanyang presensya nasa atin. Kaya mapapansin nyo, sa kasaysayan ng kaligtasan, ang Diyos hindi tayo pinababayaan. Nananatili, namamalagi ang Diyos sa atin. Dahil ito ang nais ng Diyos. Manatili rin tayo sa Kanya. Kaya nga, yamang ang Diyos na nais ng manatili sa atin. Tayo kaya, nais rin ba nating manatili sa Diyos? Yan ngayon ang bigay sa atin na hamon ng mga pagbasa, na tayo ay magkaroon ng kapasyahan na manatili sa Diyos. Bakit? Dahil kung babalikan natin ang mga pagbasang ating napakinggan, ang nananatili sa Diyos ay may napapala. Kaya sa mga pagbasa ngayon, pinaalalahanan tayo, ano nga ba ang mga napapala ng mga nananatili sa Diyos? Unang pagbasa, napakinggan natin na matapos si Saulo nagbagong buhay, ngayon tinawag na siya at kinilala bilang Pablo. Ano ang naging bunga nito sa bayan ng Israel? Sabi sa unang pagbasa, kaya't naging matiwasay ang simbahan sa buong Judea, Galilea at Samaria. Ito'y tumatag at lumaganap sa tulong ng Espiritu Santo at namuhay na may pagkatakot sa Panginoon. Sa pamagitan ng unang pagbasa, minumulat tayo at pinapaalalahanan na kung tayo'y nananatili sa Diyos, ang una nating napapala ay ang pagkakaroon ng kapayapaan. Hindi ba magandang balita ito sa atin? Bakit kamo? Dahil bilang mga naglalakbay dito sa mundo, marami tayong pang-araw-araw na alalahanin. Marami tayong mga dinadalang suliranin at problema. Minsan nag-aalinlangan tayo at nawawala ng pananampalataya. Ngayon, anong sinasabi sa atin? Manatili ka sa Diyos. Dahil kapag nananatili ka sa Diyos, ang unang ibibigay sa iyo ng Diyos na pagpapala ay kapayapaan.
Dahil magiging maliwanag sa iyo, gaano man kabigat ang iyong mga suliranin at problema, hindi mo ito haharapin na nag-iisa. Ikaw ay may kasama. At yun ay walang iba kung hindi ang Panginoon. Ikalawa, na napapala ng isang nananatili sa Diyos. Napulot natin sa liham ni Apostol San Juan na siyang ikalawang pagbasa sa araw na ito. Anong sabi niya sa kanyang liham? Nabanggit niya dito, ang sumusunod sa mga utos ng Diyos ay nananatili sa Diyos. At nananatili naman sa Kanya ang Diyos, at sa pamamagitan ng Espiritu Santong ipinagkaloob niya sa atin, ay nalalaman nating nananatili siya sa atin. Sa liham ni Apostol San Juan, minumulat tayo na kapag ang Diyos ay nananatili sa atin, ang napapala natin, nasusunod ang kanyang utos. Ang tawag ng mga banal at dalubhasa sa buhay espiritual sa ganitong pamamaraan ay pamumuhay sa presensya ng Diyos. Anong ibig sabihin yun? We are living in the presence of God. Kapag tayo namumuhay na ang Diyos nananatili sa atin, alam mo na ang Diyos nasa sa iyo, maghuhunos dili ka na ano? Gumawa ng masama. Bakit? Dahil nakikita ng Diyos ang ginagawa mo. Ikalawa, maghuhunos dili ka ng mga sasabihin mong masama. Bakit? Dahil naririnig ng Diyos ang inyong mga pananalita. Ikatlo, maghuhunos dili ka. Bakit? Dahil talos ng Diyos ang nilalaman ng iyong pag-iisip, lalo na kung ang nilalaman ng iyong pag-iisip ay masama laban sa kapwa. Kaya ang taong namumuhay sa presensya ng Diyos, ang Diyos na nanatili sa kanya, iiwas at iiwas na gumawa ng masama. Yan ba na ay sa pananalita? Yan man ay sa gawa? Yan man ay sa pag-iisip. Kaya ang ikalawa na paalaala sa atin, kapag nananatili tayo sa Diyos, nasusunod natin ang kanyang utos. Ikatlo na napapala ng isang nananatili sa Diyos, yan ang nilalaman ngayon ng mismong pangangaral ni Jesus sa Ebanghelyo. Anong sabi nga ba ng Panginoon sa Ebanghelyo? Sabi niya, manatili kayo sa akin at mananatili ako sa inyo. Hindi makapamumunga ang sangang hindi nananatiling nakakabit sa puno. Gayon din naman, hindi kayo makapamumunga kung hindi kayo mananatili sa akin. Paulit-ulit nabanggit ng Panginoon na kapag tayo ay mananatili sa Kanya, ang naidudulot o napapala ay ang pamumunga. Anong pamumunga ang tinutukoy na ito? Ang bunga na inaasahan sa atin kapag tayo nananatili sa Diyos ay ang ating gawa, kabutihan. Ang ating pag-iisip, kabutihan. Ang ating pananalita, kabutihan. Sa madaling sabi, ang lahat na nanggagaling sa atin, ubod ng kabutihan dahil ang Diyos sumasa atin. Paano natin napapatunayan at paano natin nasasakatuparan yan? Bigyan ko kayo ng halimbawa. Ngayon na lamang kapag kayo nagsisimba, hindi niyo po ba napapansin, sa loob ng misa, ilang beses kayong binabati ng pari, sumainyo ang Panginoon. Tama? Di nyo man namamalayan kasi ang pumapasok sa atin, tutugon tayo at sumainyo rin. Pero ang paalaalang iyon, sumainyo ang Panginoon, ay isang paalaala na ang Diyos nananatili sa iyo habang nandito ka. At habang nandito ka at nananatili sa kanyang tahanan, ang tanong ko, may nagsisimba ba na ang iniisip ay masama? May nagsisimba ba na ang nagsalita ay masama? May nagsisimba ba na ang kanyang ginagawa ngayon ay masama? Kung nandito tayo sa simbahan at pinapaalalahanan tayo na ang Diyos sumasa atin, yan rin ang dapat nating dalhin paglabas ng simbahan, pag-uwi sa ating mga tahanan, pagpasok sa mga pagawa ang ating pinapasukan, o kahit saang dako ng lipunan tayo mapadpad, dalhin natin ang pananatili sa Diyos. Dahil kapag dala-dala natin ang pananatili sa Diyos, ang ating magiging gawa ay gawa ng kabutihan. Ang ating pananalita ay magiging pananalita ng kabutihan. Ang ating pag-iisip ay panay pag-iisip ng kabutihan. Walang puwang ang kasamaan kapag ang tao nananatili sa Diyos. Ikaapat na napapala ng isang taong nananatili sa Diyos. Sa huling bahagi ng pangangaral ni Jesus, nabanggit niya, Kung nananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo ang mga salita ko, hingin ninyo ang inyong maibigan at ipagkakaloob sa inyo. Ang ganda ng binitawang pangako sa atin mismo ni Jesus sa kanyang pangangaral. Na kapag tayo'y mananatili lamang sa Kanya, hingin natin ang anumang nais natin, ipagkakaloob niya. Ito ang tunay na magandang balita. Bakit? Hindi ba ang ilan sa atin di lamang pumarito at nagsimba dahil magpupuri at magpasalamat sa Diyos? Marami sa atin nagsisimba dahil may mga daladalang suliranin sa buhay. Problema sa asawa, problema sa anak, problema sa hanap buhay, problemang pinansyal, problema sa kalusugan. Name it. Ang dami nating mga suliranin. Ngayon ang sinasabi sa atin ng Panginoon, manatili ka sa akin. Dahil kung ikaw ay may kahilingan, dahil kung ikaw may panalangin, tutugunan ko iyan, di kita bibiguin. Ito ang apat na napapala ng isang tao na nananatili sa Diyos. Ayon sa mga pagbasa, kung tayo lamang ay mananatili sa Diyos, apat na pagpapala ang ating nakakamit. Una, ang pagkakaroon ng kapayapaan sa harap ng mga pagsubok sa buhay. Ikalawa, ang pagsunod sa mga utos ng Diyos. Ikatlo, ang pagsasagawa ng kabutihan saan man tayo dalhin ng sulok ng lipunan. At ikaapat, ang pagkakamit ng ating mga kahilingan na hindi tayo bibiguin ng Panginoon kung mananatili lamang tayo sa Kanya. Kaya sikapin natin, mga kapatid, na yamang ang Diyos na ang nagnanais na makapiling tayo, manatili sa atin. Suklian natin ang kagandahang loob ng Diyos na manatili rin tayo sa Kanya. Dahil kung mananatili tayo sa Diyos, habang tayo naglalakbay na ito dito sa ibabaw ng lupa, ito lang ang pangako ng Diyos. Tiyak na aakayin niya tayo na makapasok rin sa kaluwalhatian kung saan ang pananatili sa Kanya ay walang katapusan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.